Ito lang talaga yung mahirap dito sa may amin kasi wala dito, hindi ka pwedeng mag-commute kasi nga wala. Walang bus, walang kahit na ano. Kaya napakahirap kapag wala kang sariling sasakyan. Kaya pag bumalik na si Mike sa kanyang work, no choice, wala tayong sasakyan. Buti na lang kahit papaano ay wala siyang work today. So, mga February pa siya papasok. So, kahit papaano magagamit-gamit ko pa itong sasakyan. Unlike sa ibang city, kapag doon ka nakatira, katulad niyan sa Baltimore, marami mga transportation dito. O kaya mga California, ganyan. Ayan. Sometimes yung mga ano doon, marami ding Pilipino na wala ding sasakyan, pero ano, anong tawag niyan? Marami kasing transportation kaya okay lang. Pero may part talaga dito sa US na talagang wala. Walang transportation. Kung wala kang sasakyan, nganga ka talaga. Kaya nung baguhan ako dito sa US, pero matagal-tagal din bago ako nakabili ng sasakyan. Tawag nito. Nung nakatira na kami sa Ocean City, Maryland, ang ginawa ko, pumupunta ako sa, nagba-bus ako papunta sa mga ukay-ukay, ganyan. Tapos sa ukay-ukay, ang dami mong makikita na kung ano-ano. Minsan may mga brand new pa, may mga tag pa talaga yung mga nandun. Tapos kapag may nagustuhan ako at alam kong mabebenta ko, binibili ko talaga. Tapos ibinibenta ko siya online. Ayun. Paunti-unti nakaipon ako. Tapos kapag weekends, siguro mga twice a week akong naglilinis sa restaurant kung saan si Mike nag-work. Ayun, iniipon ko din yung mga ano doon, yung kinikita ko doon. Doon ko nabili yung Ford, yung Ford na sasakyan na kailan lang ay nasira. Tapos yung pangalawa naman, ang ginawa ko, nakatira na nga kami sa Ocean City. May bakante kaming ano, kwarto. Kasi dati ang nandoon yung anak ni Michael na panganay sa una niyang asawa. Ngayon, nung nagsarili na siya, mga siguro mga 22 ata siya nung umalis siya sa may poder namin. Nagsarili na siya, tapos sa ano na siya tumira siya sa bandang Baltimore. Yung room niya, ginawa ko, nilinisan ko, pininturahan ko, nilagyan ko ng locks yung mga doors. Tapos, pinarentahan ko sa Airbnb. Ganon. Binilhan ko ng mga kung ano-ano kasi 'di ba nagkukupon ako, ang dami kong mga Colgate, mga toothbrush, mga shampoo. So yun, pag ano, pag pinaparentahan ko lahat yun free na. May tubig, may sariling maliit na ref, tapos may sariling CR din yun.
Ayun. Within 3 months, nakabili ko ng pangalawang sasakyan. Yung mga diskarte before. So, ewan ko na lang ngayon kung paano ko bibilhin yung pangatlo naming ano. Kasi kailangan talaga, hindi talaga ano eh, hindi uubra yung isang sasakyan lang kasi ang hirap. Katulad niyan kapag may mga appointment ang bata sa ano, sa doktor. Wala. Hindi ka makaalis kasi mag-aantay ka pa kung kailan available si Mike. O kaya ipapa-reschedule mo. Kaya kung kayo may ano kayo, may empty kayo na ano, na bedrooms, pwede nyo actually paupahan sa Airbnb. Katulad niyan, kasi kami dati nakatira sa Ocean City, eh ang Ocean City ay resort town. So, may malapit na beach, tapos yun talaga ang pinupuntahan ng tao is yung beach. Eh kapag summertime sa Ocean City, ang mahal-mahal ng mga hotel. Kaya naghahanap din sila ng mga Airbnb na pwede nilang upahan. So per day ang bayad sa Airbnb. Kapag weekend, mas malaki ang bayad. Pwede silang magpresyo yung Airbnb or pwede rin ikaw. So kailangan kapag nag-Airbnb din kayo, walang kalat talaga sa kwarto, malinis ang mga drawers. Yung parang katulad talaga ng sa hotel, ganun. Walang ibang ano, walang ibang gamit dapat. Maganda ang ano, ang kitaan sa Airbnb talaga. Yun nga lang, every guest kailangan linis ka talaga ng bongga, linis ka. Every guest, kailangan palitan mo yung mga bed sheets, yung mga towels, kailangan malabhan lahat yan. Every guest. Sa loob ng isang buwan, ang dami kong nagiging ano, nagiging guest. Tapos, kapag mga weekdays, ang presyo mga, depende kasi sa room eh. Yung kwarto na pinaano ko, maliit lang, pero may dalawa siyang kama na twin size. Ay, tama ba? Oo, twin size. Tapos, kapag gusto nilang, kailangan nilang magluto, pwede naman mag-share ng ano, ng kitchen. Hindi, wag na lang magkasabay magluto, ganun. Kunwari, agahan mo na magluto para sila for later, ganun. Pero mostly naman, yung mga guest ko sa Airbnb, hindi talaga sila nagluluto. Isang person lang siguro ang nagluto, isa lang sa lahat ng guests. Kasi ang ano nila, ang gagawin nila niyan kapag tulugan lang talaga ang habol nila kapag sa Airbnb. Kasi nga nagagala sila, pupunta sila sa ano, sa mga beach, kung saan-saan sila pupunta. Aalis sila ng umaga, pagdating gabi na. Yun lang, tulog lang talaga. Yun ang maganda doon.
Okay, kapag weekdays, ang bayad sa ang sinisingil ko nasa $55, $60, ganun. Pero kapag weekends, kapag Saturday and Sunday, nasa $70, ganun. 70, 75, ganun. Ganun ang presyuhan. Tapos, paano, ano pa ba? Ano pa bang nakalimutan ko? Kapag ang payment niyan, sila ang magbabayad mismo sa Airbnb website. Doon ang bayaran. Tapos, kapag na-complete na ng guest mo yung ano nila, yung stay nila, tsaka mo ma-transfer sa bangko mo yung pera. Yun, pwede mong i-transfer sa PayPal o kaya sa ano ba, sa bangko mo mismo. Kaya maganda, maganda ang kitaan sa Airbnb. Within 2.5 months, nakaipon ako ng 2,500. $2,500. Ayun. O, tapos dagdagan mo na lang ng konti. O, may pambili ka na ng sasakyan. Hindi mo naman kailangan ng, kung hindi mo naman kailangan talaga yung brand new, pwede mo nang dagdagan ng konti yun para makabili ka na ng ano lang, yung mga second hand na sasakyan lang. Yung maayos pa pero maayos pa at ano pa, okay, okay, okay na okay pa.
At ito nga pala yung itsura ng bedrooms na pinaupahan ko sa Airbnb. So ayan, may sarili siyang TV, may maliit na ref, at nilagyan ko nga rin pala yan ng coffee machine. May sarili din siyang bathroom. At ito yung mga reviews na nakuha ko galing sa guests.
Kung kami hanggang ngayon ay nakatira pa rin sa Ocean City, siguro hanggang ngayon ay ginagawa ko pa rin ang Airbnb. Kasi po, nasa bahay ka lang naman at after ng guest, eh, maglilinis-linis ka lang, tapos kikita ka pa. 'Di ba? Napakagandang income yung ganito. At ang Airbnb pala, hindi lang siya pang kwarto, may iba nagpapaupa ng isang buong bahay. Ayan, pero talaga pag ganoong kalaki, talagang mahal po ang bayad sa mga ganyan. Magkakaroon kayo ng idea kapag pumunta kayo sa website ng Airbnb at tingnan nyo yung mga nandoon. May mga nagpaparent din. Dito sa US talagang maganda ang bayaran sa Airbnb. Alam ko sa Pinas meron na ring Airbnb eh. So sana po may natutunan kayo for today's vlog. Have a blessed day!